Isang kontrobersyal na insidente ang kasalukuyang bumabalot sa pamilya Muhlach, kung saan si Aga Muhlach ang tanging hinihintay na magbigay ng pahayag ukol sa nangyari sa pamangkin niyang si Sandro Muhlach. Gayun din, inaasahan din ang mga komento mula kina Atasha at Andres Muhlach, mga pinsan ng di umano'y biktima ng ay. Sa kabila ng katahimikan mula kina Aga, Atasha, at Andres, nauna nang nagbigay ng mga komento ang ibang mga kamag-anak ni Niño Muhlach, na nagpapakita ng suporta sa kanilang pamilya. Ang insidente ay nagdulot ng matinding reaksyon mula sa publiko, lalo na't involved dito ang mga kilalang personalidad sa industriya ng showbiz. Nakatanggap na rin ng formal na reklamo ang GMA Network mula sa kampo ni Sandro Muhlach laban sa dalawang GMA independent contractor na sina Jojo Nones at Richard Cruz. Ang reklamo ay nagsimula mula sa isang blind item na inilathala ng isang di umano'y insider ng GMA na alam ang detalye ng mga pangyayari. Narito ang buong statement ng Kapuso Network. GMA Network has just received a formal complaint from Sparkle artist Sandro Muhlach against two GMA independent contractors, Jojo Nones and Richard Cruz. Recognizing the seriousness of the alleged incident, GMA Network had already initiated its own investigation even before receiving the formal complaint. Respecting Sandro's request for confidentiality, the investigating body will withhold all details of the formal investigation until its conclusion. The network assures the public and all stakeholders of its commitment to conducting this investigation with the highest standards of fairness and impartiality. Sa kabila ng mga kontrobersyal na alegasyon, nagpapatuloy ang investigasyon ng GMA Network upang matukoy ang katotohanan sa likod ng insidente. Hanggang sa ngayon, hinihintay pa rin ang opisyal na pahayag ni Aga Muhlach na inaasahang magbibigay liwanag sa sitwasyon. Ang publiko at mga tagahanga ng pamilya Muhlach ay nananatiling nag-aabang ng mga susunod na kaganapan.